Hi buyers! I'm your agent Ann at meron nga po pala kaming property na pinagbibili sa Tayabas, Quezon. At iyan po ang aming video. Panoorin nyo na lang po hanggang sa matapos.
So ito po yung property na six hectares dito sa Barangay Palale, Tayabas, Quezon. Ayan po. Mula po sa main road ay two hundred meters papunta dito. Then tatawid po muna ng ilog bago property. Yung ilog po ay malaki pero mababaw. May part na malalim. Ito po ay naka-mother title sa twelve hectares. Tapos ang ibinebenta lang po ay uh, six hectares lang po. Sobrang lapit po kasi ang lakad ko lang po ay three minutes. So three to four minutes po lakad ng buyer papunta po dito.
Pero yung bahay na yun, hindi na, hindi na sakop.
Ay, hindi na sumakop. Eh, pero itong mga tanim po na to kasama pa.
Ang dito, sir, twenty-four.
Patag na patag, ang gandang gawing ano, campsite, resort, ganyan, or investment.
O, ngayon, dalawang magkapatid, hiniwalay sa twelve. Tapos ay itong twelve.
Ngayon naman, yung anim lang ang ano.
Yung third gen.
Eh, talagang pinupuntang
Yung kinatay kong pinadala mo eh, ano eh.
may mga
Oh, marami-rami ang nyug dito. Ito. Dito yata sila nag, uh, ano, nagbubunot.
Nagbubunot. Balat.
Ayan. Tapos ito po ay kasama pa sa property.
ibabag, kawayanan.
Maganda siya.
Ay, kawayan eh. Madaling maggawa ng mga ano, mga kubo.
Nasaan? Nasaan ang kawayan?
Ay, sa babaw.
Ayun si ma'am oh. Kawayan ba yun?
Hindi. Baliti.
Ka kawayan ba, Kuya Eric?
Hindi.
Baliti.
Parang baliti.
Tayo.
Tapos ito po yung pinakantaas ng property.
Diyan may source ng tubig.
Saan po? Dito. Ano po ang source ng tubig dito? Bukal?
Sapa, oo, parang
Ah, sapa. Mm.
Maliit na sapa. Mas sapa naman.
Maliit lang po pero malinis.
uh, oh, ito na yung kwan. Pinakantaas.
Ah, ito na. So, ito daw po ay overlooking.
Anar.
Hindi lang ano ngayon kasi sobrang sukal.
Masuka lang. Mm. Pero madali itong tabsan.
Sukal. Oo, kasi manipis lang.
Manipis ang ilalim eh.
Hmm.
Ayan.
Kahoy-kahoy lang puputulin mo dito, maliliit.
Kagandahan sa kanya kasi hindi siya slope. Mm. Ayan. Tapos yung sapa po niya ay nandun po sa ibaba. Ay, yung ilog. Mamaya, videohan ko din yung ilog.
Diyan na tayo, may babaan po dyan.
May lusungan tayo dyan, Kuya Eric.
Sa
Doon sa may papunta na tayo sa palabas.
palabas na.
Ah, meron po ba dyan daan?
Oo, meron tayo dyan shortcut.
Wala.
Ay,
Para madaanan natin yung dulo.
O masukal.
ay ito, ma'am, papunta dun.
Papagano na po siya.
Yung papaganon po, tapos na.
Um,
Ay, hindi naman, ito pa.
Ah.
Dahil ang boundary nito ay amin.
may boundary pa po dyan.
Ay, alam pala.
Ah, sa inyo na po. Hmm. So ito, patag naman.
Sabi ko.
Pupunta pa po tayo dito, ma'am.
So ito po ay kasama pa po ito dito sa property. Ito na po yung pababa ng uh, ilog na malaki. Ayan. So kung makikita nyo po, ito po ay pababa, papunta dun sa ilog. Ayan po yung ilog. Tapos ito yung property dito. Ang frontage po pala niya sa ilog ay uh, one hundred meters. Ayan, six hectares po ito. Mother titled. Ayan, location ay Tayabas, Quezon. Ito po yung ilog. Ayan. Ang laki po niyan. Pero mababaw po sa ngayon. Ay, ito. Ito na po yung pinakang ilog. Ayan. Mababaw lang. Tapos ayun yung magiging ano, uh, daan papunta dito sa property.
Pagkagano na kabayo.
Pathway lang. Ayoko nga. Ayan. Tapos ayun yung malalim na part ng ilog. Wait lang. Ayan.
Yeah.
Maganda siya hanggang doon.
Hindi natakbo ano.
So ito na po yung pinakang ano, ah, hagip na property. Ito po yung tubig dito. Ayan, may mga naliligong bata. Sobrang ano, malalim ito tubig dito. Malinis pati. Ayan, ang lawak oh. Ang ganda. Ayan.